Tunay nga na kapag hindi pinaplano ay natutuloy. Kaya naman mabuhay, ako po ito si Eds at welcome sa panibagong Istorya! Dumaan nga kami dito sa Buena Suerte, dito sa Lucban, Quezon, upang mamili ng aming mga babaunin sa aming swimming na yehey! Matutuloy na, hindi na siya drawing at hindi na siya sa GC lamang. Pagpasok namin, bumungad na ang napakadaming alak at pumunta na kami sa mga section ng aming babaunin sa aming swimming.
Hipon? Tasty! Mukhang tuna, pwede yung pampalaman.
Sa Buena Suerte Supermarket. Buena Suerte Supermarket.
Ay,
Pagkatapos namin mag-away-away dahil sa bayaran sa counter, ay bumiyahe na kami at humanap ng aming next spot na kung saan kami ay tatambay. Alam nyo ba, kaamats, dapat talaga ito'y sa ilog. Kaya lang, kapag lagi ang pinaplano, hindi natutuloy. Kaya sabi ko, dun tayo! Dun tayo sa 20 pool. 20 pesos lang, pwede lang matuloy ang matagal nang nating drawing na swimming. So kayo ay tara at hahanap tayo ng resort kasi darating yung asawa ko galing Germany. So gusto niya one week kami babakasyon dito sa Quezon. So ito nga pala yung mga aking pechay. Pagkatapos namin maghanap ng resort kung saan kami tatambay, ay dito nga kami sa bungad lang pala bumagsak sa Mayara Resort, kung saan 30 pesos lang ang entrance at 300 pesos ang binayaran namin sa aming cottage. Pagpasok mo, bubungad na sa'yo ang kanilang mga resort. Pero dito na lamang, dito kami sa may panibago nilang gawang resort. Ito ay parang extension ng Mayara at napakaganda, napakasosyal at mukhang mayaman. Bagong gawa ang kanilang resort. So dito kami nag-stay, dito kami nagkwentuhan at nanira ng mga buhay-buhay at kung sino man amin napag-usapan. Umabot din siguro ito ng halos 5 oras sa aming pananatili. At kita nyo naman, napakaganda ng kanilang facilities. Kung ma-avail mo lang yan for only 300 pesos yung binayaran namin, o di ba? At malapit ka sa pool, o di ba? Ito yung parang bago talagang gawa nila. Talagang napakaganda at talagang napakasosyal. So ito nga pala ang tsura ko nung hindi pa ako nag-iinom. Kasi ito nga yung aming ininom. Uminom kami ng Fundador Alfonso pala. Pagkatapos, kami ay sumita din ng videoke, 100 pesos per hour. Tapos ito na, dahil kami mga titos-titas na, hindi na namin kaya magbabad sa tubig. Kaya kami ay nag-sightseeing at nagkwentuhan na lang sa swimming pool at nanira ng mga buhay ng buhay na may buhay ng may buhay. Habang ako, ito, feeling ko ako si Jezebel. Ang Jezebel ng Primetime Bida. Marine! Ayan, buti na lang may nakita akong estudyante ko at pinatagay niya si Kaamats. Ito, nalasing nga ako at ito ang tsura ko. Kaya lang may naka-check-in, so bawal kayo ngayon dito. Bawal pumunta.